O, yung pang-aasar niya, tingnan mo. May kumagat, palakpakan. May kumagat. O, si France Castro, sumagot kay P R D doon sa oppress. Sabi niya, hindi ako yung nang o-oppress. Siya yung may kakayahang mang-oppress. Sabi ko, sobrang gullible naman ng congresswoman na to. Hindi niya na ma- ma-distinguish yung sarcasm at saka yung totoo. Uh, France Castro, P R R D said those words uh, cynically or in a sarcastic manner. Sarcastic po siya, ginagaya niya kayo na mga balat sibuyas. Hindi niya sinabi yon dahil uh, feeling niya ino-oppress mo talaga siya. Wala siyang pakialam sa'yo. Grabe, tawan-tawa ako dito talaga mga bossing. Sobrang tawan-tawa ako dito. Sabi ko nga sa inyo, yung kinukwento ni Banat By na sa sabungan may nagdala ng pato. O, tas ang pinakamasakit sa lahat, yung meron pumusta sa pato, tapos umasang mananalo yung pato. Ito yan. Ito yan. Si <laughs> France Castro yun. Mantakin mo naniwala siya dun sa sinabi ni P R D. Eh, P R D said it ng, uh, ano, sa, in a joking manner. Sarcastically. Sarcasm. Hindi niya na ma, ano, maisip kung alin yung sarcasm. Sobrang ano nyo naman, literal nyo naman. Sobrang literal. O, tapos mamaya magsampa na naman ng demanda yan, ha. Grabe, napakahina ng uh, pangunawa nitong mga to. Ewan ko pa paano nakakapag-recruit ng mga estudyante itong mga to. So, i-play natin to, itong uh, balita na ito.
Sinagot ni A C T Teachers Party List Representative France Castro ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ino-oppress o inaapi siya ng kongresista. Sinabi po yan ni Duterte matapos siyang sampahan ng reklamong grave threat ni Castro dahil sa mga naunang pahayag na banta umano sa buhay ng kongresista.
At huwag siyang nagdadrama.
<laughs> Gunggong talaga. Gunggong talaga. Huwag siyang nagdadrama. Tanga ka lang. Hindi mo na gets na ginagaya ka ni P R D. Alam mo, sana hindi mo na lang nireaksyonan yan. Kasi alam naman ng lahat ng nakapanood. Hindi naman, hindi kasi bobo nyo yung mga Pilipino. Kahit sino makakapanood nun, ginawa ni P R D yung para matawa kayo. Tapos gigil na gigil ka na naman. Napakahina naman ang kukote ng kongresista na ito.
At itong pag-oppress, wala tayong kakayahang ganon. Hindi po ako yung nang-oppress. Diba? Baka baliktad po yun, diba? So siya yung may kakayahan na gawin po yun.
Mga
Hindi ba narinig niyo yung sinabi ah? Ah, samantalang kanina, di ba tinanong si P R D, P R D, ang haba nung sinagot mo eh. Ah, balikan natin yung totoong question ko. Ah, so, sasagot ka ba doon sa subpoena? Alam mo sagot ni P R D? Hindi na. Magpapakulong na lang ako kasi inoppress man ako ni France Castro. Tapos ang pinaka nakakatawa, putya, naniwala naman tong mga tanga-tanga na ito. Sabi ko nga sa inyo, eh, sabi ko sa inyo, wala talaga sa pinag-aralan yung talino ng tao. Wala sa pinag-aralan, wala sa ano, estado sa buhay, wala. Uh, minsan uh, uh, may mga tao na handang magpanggap na bobo para lang makakuha ng simpatya ng tao. Oh, sabi nga nito ni ano, ayan oh, uh, talaga walang utak, pumatol eh. Oh, parang alam mo yun, merong abnormal, may baliw. Tapos pinatulan mo yung baliw, sino mas baliw sa inyo ng baliw? Kaya nga simple lang, tingnan ninyo, ganyan katalino si P R D. Sa napakaikling statement na yon, na-expose niya na naman si France Castro na gullible. Na hindi niya malaman yung difference between real talk and uh, sarcasm. Di ba? Parang halimbawa, ako, sinabihan ako ni Esme, Boss Dada, ang puti-puti mo talaga. Tapos naniwala ako, eh di tanga ko. Sobrang tanga ko na nun. Di ba? Putya, nakita ko na nga yung kulay ko eh. Minsan nga sa gabi, hinahanap ko na yung sarili ko, hindi ko makita yung sarili ko eh. Minsan nga pag pinatay ko yung ilaw, oh, nasan na ako? Nawawala yung sarili ko eh. So, sobrang itim ko. Tapos sasabihan ako ni Esme na maputi, putya, maniniwala ako. Anak ng putya. Eh mas masahol pa ako sa tanga nun.